Magandang gabi, mga kalisen. Tignan natin yung ating mga Felicitas. Ay, wala sila dito sa baba. Saan kaya sila natulog? Ay, nandyan si Felisa. Natutulog na. Ayan naman yung dalawa. Nasaan kaya yung dalawa? Ay, nandito sila. Sa may duyan na isa. Ay, ayaw nyo na baba? Ay sus, dyan pala ang gusto nila ah. Ito namang isa, dito naman sa isa. O sige na, matulog na kayo. Ayaw nyo dito sa baba ha? Talagang walang natulog dito sa baba. Pang-araw lang pala dito, pero ang gusto nila dito sa taas ah. Dito sila sa taas. O sige na, matulog ka na. Matulog na kayo. Good night, Felicitas. Good night, Kiara. Good night, Felisa. Samba, good night. Matulog na kayo. Matulog na. Ayan, oh, andyan pala sila natutulog. Walang natutulog muna sa baba ah. Deadma-deadma muna sa bedsheet nilang maganda ah. O, sige na, matulog na kayo. Good night.